Ang ating ka. Lagyan natin ng pa-beauty. The beauty and the... So guys, we will cook. Charan! Nagutom na ko guys. So, kailangan ko magluto. Yeah, you want this one? Buenas. Mukhang pangit ng buenas. Ay, sorry. <laughs> Pampabuenas. Anong kinapangita mo, saksak? What are you doing? So, mag-spray lang tayo ng oil. Mga guys. Ayan. Gisahin natin yung ating...
Ah.
No, I need the phone later because, you know.
Mm. Mm.
Sana ngayong Pasko, kahit ibos na lang. Kuya, can you close the door? So this is...
Mm.
Go back, go inside the daddy. Go to daddy's room. So this is it. Para mawala ang lansa, we need to... Kuya, wag mo muna akong istorbohin because, you know, I'm hungry na.
No, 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 no.
Hmm? Oh, sinaknak ko eh. What you need? Ayan, garlic. May konti tayong ginger para mawala yung lansa ng ating uh, atay. Chicken liver. Liver. Ganon. So, ganun talaga. Bisaya talaga tayo. Always remember us this way.
Ayan, bago pa masunog ang ating o mga ganyan, ilagay na natin yung ating atay. So, check natin, hinugasan ko na itong atay natin. Kailangan ko siyang hugasan siguro. Magluto lang tayo ng konti para may baon si Habibi, Habibi. Kuya, please lang. Atay. Kuya, go na to kay Daddy. Daddy, natulog na ba? Ha? Go na doon. So, atay po yan. Yung anak ko. Ayan. Parang na-move yata yung camera ko eh. O, ayan. Atay po yan. Lagyan pa ng salt konti para mawala yung mga lansa-lansa, mga guys. Mga pagsot ba? Ayan. Pepper po yan. Black pepper. Din ito, garlic powder. O, taray. Dati wala naman tayo mga garlic powder, diba? Betchin at asin na lang. So, ayan. Medyo i-crispy natin. Lakasan ko na lang yung apoy. Kaya nagutom na ko, guys. Dinner ko to, guys. At ah, para may baon na lang si Mister. Always remember us they say. Ayan. Medyo na ako medyo. Ayan. Always remember us this way. Ayan, guys. Ah! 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 Nagapisik siya. Siguro may taba yan, no? Ayan. Magdagdag ta nga ng konting mantika, guys. Spray lang natin para hindi masyadong madami.
Ayan. So, ilagay ko na. Mayroon tayo ditong konting baboy. Alam niyo na. Ayan. Lutuin muna natin to guys. Wala kasi akong pasayan or anong tawag doon, hipon. Kasi nga, tinamad na akong dumaan sa grocery kasi nagutom na ko. Dire-diretso yung biyahe namin. Ayan. Ito naman, sausage siya na para siyang chorizo Bilbao style, pero sausage ko ito. Pandagdag na lang din sa aking lulutuin. Ayan. So, iluto ko muna siya guys ha. Pa luto-luto natin. While waiting, mag-slice tayo ng tawag dito, cabbage. Nagugutom na siguro yung aking mga sinabi. Rice, rice lang yung kinain ng dalawang bata.
Always remember us this way. Konting cabbage lang. Konti lang naman yung lulutuin ko mga guys. Nagtabi lang ako para sa akin tomorrow para hindi na ako magutom. Para na lang sa mga bata. Ayan, medyo nag-crispy na siya guys. Ito na yung tamang pag... Ay, nabatok na nga guys. Mukhang masarap na. Sira natin yung door. Magutom si ano, si Mark Michael. Nakaamoy ng food ba? Naka... So guys, igisa ko na lang din itong ating carrot at sayote. Bago tayo maglagay ng seasoning. Para ang style natin ay diretso. Ganyan na lang ang way natin. Sorry guys, hindi ko kayo mababasa. Shout out! Ang bilis lang ng pouch ko na ano, wala nang laman. Ayan. Ginutom na. Ayan, lagyan ko na lang din ng seasoning. Ayan. Tapos lagay tayo ng water. Always remember us this way. Tapon natin baka galing sa lawasan. Konti lang. So, para hindi siya mabatok. Ayan. Total, pakulo na. Wag na pakuluan. Diba? Cellphone pa ito. Mainit dyan. Ayan. So, ganyan lang. Mukhang madami, no? Masarap nga pag maraming gulay. Para mas lalong sumarap, maglagay ka ng cubes if you want. So, maglagay ta. Meron ako dito.
Always chicken na lang para atay kasi. two million. Medyo matagal ako sa sabaw. Ayan, chicken cubes. Lagay ko na yung ating pansit. Para sabay-sabay na silang maluto, guys. Kapag nagmamadali ka, ganun na lang. Hindi ko to uubusin kasi ang dami. Luto lang ako ng mauubos. Ayan. Isang kainan. Mas gusto ko sana hanggang sa ano ba para hindi maya-maya luto. So, ayan. Hindi naman to hinugasan, hugasan, di ba? Ayan. Pero magdagdag pa pala tayo ng toyo. Mamaya na lang. Mukhang kailangan kong dagdagan yung noodles. Ayan. Save natin, guys, para may pang-upload ako. <sighs> Ayan. Baka madula na ni mamaya ang akong gutom sa panimaho ba. Ang konti ng ating noodles. Baka dagdagan natin to. Ayan, dagdagan natin. Pahuli ko na yung broccoli natin kay para ano. Ay! Plastic man, oy. Ayan. Ayan. Baka natulog na yung aking mga anak. Hindi kumain. Wait lang guys ha. Silipin ko muna. Akala ko natulog na si Mister Hindi pala. Ayan guys, kumulo na. So, ganyan ang sekreto. Sinasabay na lang para mabilis.
Di ba, kuya? Ayan. Si ubos ko na lang yung aking ano, oyster sauce. Diba, simutin ko na lang. Ano yan, noodles? Ah, okay. Ito na. Ayan. Waiting si kuya ba? So, ayan. Tamang-tama lang to, guys. Wow, ang sarap. Pero konti lang kasi yung aking oyster sauce. Masarap kasi kung maraming oyster sauce. Lagyan ko na ng liquid seasoning ba toyo. Ayan. And dahil dyan, patapos na, lagay ko na tong ating ano. Kain ka na. Anak.
Forward.
Wala, parang ang konti guys, no? Kaya lang kung ipahabol ko pa itong natira, pwede pa. Konti na lang. Oh. Ano yun? Bato. Actually, luto na rin pala itong kanto na to guys, diba? Yan. Pwede pa yan. Iba nga kinakain lang ito hilaw eh. <laughs> Diba guys? Look at that. Naku, wala nang sabaw. Dagdagan natin ng sabaw at toyo konti. Gusto ko may sabaw-sabaw din to eh. Mais ka na? Ha? Ito na isa na itong ref.
E E E E
Eh, gutom na si kuya.
E E E.
Mm-mm. Kasi nga mahirap sila hanapan ng pagkain, kaya nakakalito rin minsan. Yan o. O, diba? Laway ay. Toyo. Mga isang kutsara or dalawa. Ayan, ganyan. Hindi ko alam kung one and a half siguro to para mag-dark lang yung kulay. At dagdag sa alat. <laughs> Kasi naubusan na ako ng oyster sauce. Yan. Bango. As in. Yan. Dapat medyo malanta siya ng konti. Kaya masarap pag medyo <clears throat> malanta ng konti. Pepper.
Kuya, i-close mo yung ref, kuya. Mag-ano na da kayo sinaw.
Mm.
Sorry guys, kasi yung anak ko gutom na rin.
Mm. Mm.
Kuya, kuya, are you hungry na?
Mm.
Ha?
Mm.
Masarap sana nito guys, may hipon or shrimp.
Mm. Eh, ah.
Ayan. Sorry guys, ang anak ko gutom na. So cabbage, ayan.
Eh.
Ito na, luto na sa akin. Ito namang cabbage kahit hindi masyadong malanta. Huwag na to, parang itim. Yan. At syempre, parang hindi malanta ang hinaan ng apoy.
Mm. Mm.
At,
Mm.
ayan. Kasarap. Nandyan pa ba si daddy mo, kuya?
Well,
Pahawakan ko sana tong kalaha. Okay, galaka.
hey, I.
Ayan. Look at that, guys. Sana masarap yung luto ni mami para ganahan ng ating mga anak. Hindi lang mga anak. Siyempre, asawa mo. Kasama na yun dun. Wala nang mas masarap, ay masarap, mas ma, masaya kapag nagustuhan ng buong pamilya yung luto natin. Look at that, guys. Nakikita niyo ba? Lagi na lang pansit canton yung pagkain namin. Namiss ko na nga din ang bihon, guys. So, ayan. Ang sarap. Sobrang craving, eh, craving. Sobrang ano na. Ayan. Hindi ko natatakpan, no? So, kulang talaga yung sabaw. Gusto ko medyo saucy dito sa ano eh. Pero pwede na yan. Ayan. Ayan. Kung gusto mo maanghang, pwede mong damihan ng pepper. Lagyan natin ng dahon ng sibuyas, guys. Para may smell of, ano, smell of sibuyas. Always remember us this way.
Ayan guys. Okay. Lagyan na natin ng ano ba naman yan, mami? Tabi mo muna yung pag... So guys, lagyan natin ng sibuyas dahon. Mm. Ayan. So, ayan. I-mix ko muna. Look at that. So, hindi siya masyadong masabaw. Gusto ko sana masabaw-sabaw. Mm. Masarap sana may pasayad ba? Hipon, kaso wala. So, ayan guys. Look at that. Lagi na lang ito yung pagkain namin. Kain na tayo guys. Kain muna ako guys kasi gutom na ako. So guys, thank you for watching. Bye-bye na. twenty-three minutes. Bye! Isi-save ko na siya. So, thank you for watching. Ayan na siya, oh. Ayan. So, isave natin. Oops. Ayun. So, magbabay na ko, guys. Bye and good night.